Tips para palagi kang magkakaroon ng The Rising Creator na title kahit namumula ang iyong dashboard. Ang sasabihin kong ito ay base lang po sa aking observation based din sa profile ko. Ang dashboard ko ay palagi naman yang namumula at hindi rin ako nakakasunod sa mga utos ni Meta palagi. Hindi naman ako every week nakakakuha ng The Rising Creator na title, pero paminsan-minsan nakuha ko rin kahit hindi ako sumusunod sa mga utos ni Meta at namumula yung dashboard ko. Ang aking lang pong ginawa ay unang-una, upload lang po ako ng videos na mga original. Ibig sabihin ng original, ako ang kumuha ng video, hindi ko kinopya sa internet or kinuha ko sa ibang content creator. Yung pangalawa, base sa observation ko, receive strong audience engagement. Paminsan-minsan nakakuha rin tayo ng maraming engagement. Kaya isa yun sa factor para magkakaroon ka ng title na The Rising Creator. At yung panghuli, ang pinaka-importante, meets the quality standards. Ibig sabihin, yung mga videos natin ay naka-follow sa community standards ni Facebook.